Beach house for as low as three thousand pesos for overnight. Full air condition at kumpleto sa gamit. Dito lang yan sa A and D Beach House dito sa Bagac, Bataan. Luzon, Visayas, Mindanao. Ako po ang inyong kapuso, kapuso mo Jessica Sotto. At narito mga istoryang tampok namin para sa inyo ngayong gabi. Hi, hello guys! For today's video, kauna-unahang vlog natin this twenty twenty-four ay papasyal tayo ngayon sa Bagac, Bataan. Meron lang naman tayo pupuntahan dito na staycation na beach house na pinakamura for as low as three thousand pesos. Medyo matagal-tagal na rin ako nang hindi nakapagdagat dito sa Bagac, Bataan, kaya naman talagang na-miss ko to, kaya naman pinush na agad natin this twenty twenty-four. At ayan, medyo hapon na nga kami ng on the way na kami, kaya naman bago kami tumuloy doon sa pupuntahan natin, ay nadaanan muna namin itong resto dito sa may Friendship Tower dito sa Bagac, Bataan na nag-offer ng mga barbecue at mga kinembolar chururu. Napagdesisyon na nga namin na dito na mag-dinner para naman mamaya pagdating namin sa beach house ay diretso pahinga na kami at enjoy-enjoy na lang. Katatapos nga lang ng holiday season kaya naman deserve natin talaga magdagat this twenty twenty-four. At eto na nga, sinerve na nga ng aming food dito sa Barbecue eighty-nine. Huwag nyo na itanong kung magkano yan, basta Barbecue eighty-nine yung pangalan ng resto nila. Kung naaalala nyo nga sa mga past video, kaya meron na rin ako na i-vlog na beach house. Doon lang rin ang pupuntahan natin, halos katabi lang rin siya noon, kapitbahay lang. After nga namin mag-dinner ay tumawid na rin kami doon sa kami kabilang daan sa seven eleven para mamili ng tubig na dadalhin namin. Meron ibang mga kailangan pa para naman wala ng aturgal later. Medyo ginabi na nga kami sa biyahe kasi nga four P M na kami umalis dito sa Pilar, Bataan. Kaya naman ang kuha na ito ay nung umaga na. Ito yung mga beach house na papakita ko sa inyo. Saktong-sakto nga itong mga beach house na to sa mga gusto mag-staycation ng mga friends, family. At ito ang una natin papakita sa inyo ay good for twelve to fifteen packs for only six thousand pesos na good for overnight na. Ito yung sala nila. Tapos meron din silang tatlong room dito. Kinaganda nga dito ay lahat ng room ay full air condition, kaya naman hindi ka mahirapan matulog sa gabi o kahit sa umaga o kahit wag ka na matulog. Ito yung mga room nila dito na meron mga double deck na good nga for twelve to fifteen packs. Hamakan mo naman for only six thousand pesos lamang ay overnight na yan. Tapos meron pa mga gamit dyan na libre nyong gamitin. Meron din siyang C R dyan na sobrang linis. Sunod ko naman ipapakita sa inyo ay good for two hanggang four packs for only three thousand pesos nga lang ay overnight na, full air condition at meron din mga gamit dyan. May T V na pwede nyong gamitin lahat. O, di ba napakamura? At itong last na ipapakita ko nga sa inyo ay good for six to nine packs for only four thousand pesos lamang at overnight na rin po yun. At meron nga siyang second floor at nandyan yung mga double deck at pwede pa kayo mag-extra bed dahil meron pang mga space dyan sa medyo baba. At dito naman sa baba ay yung kanilang sala at meron dyang T V at nandyan din yung mga gamit na pwede nyong gamitin. Maganda nga dito sa A and D Beach Houses ay twenty steps away lang siya sa napakagandang beach dito sa Salaman Sa Bagac, Bataan. Kapag sumobra nga kayo sa twenty step dyan, ay naku, baka libre na lang kayo. Chareng. Hindi nga ito yung first time ko na napunta dito dahil nga di ba sinabi ko sa inyo dahil sa previous mga video ko ay meron na rin ako na vlog dito na beach house sa halos katabi lamang din ng A and D Beach House. At dahil nga puyat ako at medyo late na ako nagising ay eto, inarampa ko pa rin kayo at iginala ko kayo para makita nyo naman na mas maaga yung dagat at ang ganda niya at ang linis talaga. Di na nga lang talaga ako nakaligo dahil nga sobrang init na dahil nga late na nagising ang aklo. Perfect na perfect nga to sa mga gusto talagang mag-staycation na gusto muna mag-relax at magdagat this twenty twenty-four. Doing nyo na yung mga plano-plano nyo na yan. Deserve natin pare-pareho na makapag-relax-relax naman minsan para man mawala yung mga stress natin sa buhay kahit saglit. Meron din dito mga nagbebenta nga ng mga souvenir. At ang pinakamaganda nga dito sa Bagac Beach ay yung kanilang sunset na talaga naman nakaka-inlove at nakakamangha sa sobrang ganda. Kaya ano pang inaantay nyo, magpabook na kayo dito sa A and D Beach House na pinakamura dito sa Bagac, Bataan. Yun lang muna for today's video. Bye-bye!